Karagatan ng Zambales, binomba ng tubig ng mga barko ng China mga Pilipino mangingisda sa Panatag Shoal o Bajo de Masinloc. Sa insidente nangyari noong ika-13 ng Abril, walang kalaban-laban ng mga mangingisdang Pilipino sa pagtataboy ng barkong 150 metro lang ang layo mula sa kanila. Halos kalahating oras silang binomba ng tubig. Ang lakas ng water cannon na ginamit, posible pa raw makamatay. Isa ang nasaktan sa insidente, titigil muna sana ang mga mangingisda sa loob ng Panatag Shoal dahil sa lakas ng alon, pero nang mamataan sila ng mga barkong mula sa China, agad silang pinaalis.
No, no fishing, no fishing, go, go, go far in you, sabi po sa amin. Ilang beses pong ganon, kami po, nagbubunot na po kami ng angkla namin, o inisprehan na po kami.
Siyempre, naipapaabot din namin doon sa mga mas mataas sa mga may kinauukulan. Pero siyempre, yun na nga ang ginagawa nga naman daw ng gobyerno natin is kung maaari, ayun nga, makukuha sa diplomasyang pamamaraan.